Alam nyo ba kung ano to mga kababayan? Uh, actually, ito kahapon nung nakuha namin siya sa daan, gumagapang, nakatali pa siya. So naawa ako, pagdating dito, tinanggal ko. Actually, nagulat pa nga kami, natakot kami dahil hindi naman tayo sanay sa mga ganito. Sa dagat, pakakawalan ko ulit sa dagat mga kababayan. Kasi ang lungkot niya, oh. Nakakaawa mga kababayan. Yahey! Yehey! Ayun na, ang bilis! Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, magandang morning. Ah, panibagong araw, panibagong vlog, mga kababayan. Ah, mission na naman ang Team Daddy Frankie dahil may mga nag-message sa atin na ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Medyo late na po makaalis ang Team Daddy Frankie mga kababayan. Alas nuwebe na. Dahil alam nyo po mga kababayan, alas dose na po kami nakauwi dito kagabi. Pero mga kababayan, bago magsimula ang lahat, uh, alam nyo po ba na kami po kahapon ng aking team ay galing sa Anda, Pangasinan. And then, habang kami pauwi, kasi ginabi na kami, uh, maggagabi na po kami nung pabalik dito, may nadaanan kami or nakita kami sa daan. Alam nyo ba kung ano mga kababayan? Ito po, pakita ko sa inyo mga kababayan kung anong tawag sa inyong mga lugar ito. Ayan. Alam nyo ba kung ano to mga kababayan? Uh, actually, ito kahapon nung nakuha namin siya sa daan, gumagapang, nakatali pa siya. So naawa ako, pagdating dito, tinanggal ko. Actually, nagulat pa nga kami, natakot kami dahil hindi naman tayo sanay sa mga ganito. Nung nakita namin sa daan, gumagapang, natakot. Natakot po ako. At uh, dito namin pinakawalan. Habang kami buwabiyahe, pinakawalan namin dito. Nakakaawa naman, alog-alog. No? Alog-alog siya dyan. Kaya nung pagdating dito, kinarga ko dito sa plangganang malaki para hindi siya kawawa. Ito mga kababayan, no? Ayan. Nakatali pa yan dito sa dalawang pakpak mga kababayan kahapon. Pero pagdating dito ng gabi, tinanggal ko kasi naawa ako. Ayan. Anong tawag sa inyo ito mga kababayan? Ayan. Sa amin kasi mga kababayan, bakukol. No? So napag-isipan ko mga kababayan na uh, dalhin ko po sa dagat, pakakawalan ko ulit sa dagat mga kababayan. Kasi ang lungkot niya, oh. Nakakaawa mga kababayan.
Ayan oh. Malungkot siya. Parang nagka-cry-cry siya eh. Umiiyak siya. Huwag kang mag-alala ha. Dadalhin kita ngayon sa ano, sa, sa bahay mo. Dahil ang bahay ng mga to mga kababayan sa dagat, di ba? So bago kami magmi-mission mga kababayan, uh, unahin muna namin kasi baka mag, baka magka-problema siya, no? Malakas naman siya mga kababayan, malakas siyang pumalakpak. Kaya siyempre, mainit, baka uminit ang panahon, mahihirapan. Kaya bago kami magmisyon, dalhin muna namin sa ano. Samahan niyo ako mga kababayan kung saan maganda pakawalan to, comment niyo po dyan. Pero naisip namin basta sa dagat po para safety po siya, no? So tara, samahan niyo kami mga kababayan. Takpan lang natin to. Hindi natin alam mga kababayan kung saan talaga or sino talaga. Pero thanks to God kasi yung mga ganito alam ko iniingatan na natin dapat tong mga to. Ito may tali pa siya eh. Buti na lang hindi ganun kahigpit yung tali niya. Tinanggal namin, no? So tara, samahan niyo kami mga kababayan. Okay na guys, let's go. Ayan mga kababayan, oh. Sakto-sakto. Alam nyo ba kung saan kami papunta at kung saan lugar to? Umaambon, so sakto-sakto ang pagpapakawala natin uh, sa napulot namin kagabi. At uh, uulan. At masaya na siya na makakabalik sa kanyang ano, sa kanyang tahanan, no? Samahan nyo kami mga kababayan hanggang sa dulo. Sama-sama natin siyang pakawalan. Samahan nyo po ako. Medyo nagmamadali kami ng konti mga kababayan kasi may mga lakad pa. Ayan, yung isa natin sasakyan nasa harapan.
Ay, umuulan na. Pero okay lang yan. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Dito yung napili kong lugar kasi alam ko walang mangingisda dito at saka wala yung mga fishnet. Kasi alam ko, no? Doon sila natatrap eh. At uh, ito, samahan nyo ko. Kuya Jesse, yan, buhatin mo. Hindi, sama mo yung karton. Yan. Tara, samahan nyo ako guys. Sak- saktong-sakto mga kababayan, high tide. Mga kababayan, dito natin siya pakakawalan. Mga walang tao nakakita. Maamoy naman niya yung dagat, di ba? Ah, dito. Lapag mo, lapag mo. Ayan, buksan mo nga. Oh. Okay ka lang? Naamoy mo na ba yung dagat? Ha? Naamoy mo na yung dagat? Malungkot siya kasi mga kababayan. Ayan. So mga kababayan, ito pakakawalan ko na dito. Pang- papangalanan kitang D F, ha? Sana masaya ka na, huwag ka na malungkot. Okay? Happy ka? Lagay natin sa labas. Oh! Oo, malakas pa. Oh. Ingat ka, ha? Ayan. Mga kababayan, Happy Independence Day. Ayan, alam niya. Oh, diretso lang. Diretso ka lang, diretso. Gusto mo buhatin na kita? Oh, masaya siya, no? Doon. Ingat ka, ha? Doon, doon. Doon. Hayaan mo na. Oh. Hanapin mo yung mga family mo. Ha? Parang lumakas na siya, lumiksi siya, ha? Yan. Sakto-sakto mga kababayan. Araw po ng kalayaan. Ha? Buhatin na kita. Hindi, huwag kang mag-alala.
Ha? Masisira lang. Oo. Bye-bye. Huwag kang lalapit sa mga ano ha? Sa bangka. Ha? Ingat ka ha? Bye-bye. Babae kaya to? Ha? Ano? Oo. Ayan, sana dumami ka pa. Happy trip! Ingat ka! Pagod siya? Umiinom. Ano? Umiinom siya. Oo. Pero lumakas na siya. Ah. Diretso ka lang para lumalim na. Lalangoy na siya. Isa na lang. Isa pa, isa pa. Isa na lang. Ayan na. Bye-bye. Yahey! Yehey! Ayun na, ang bilis. Oh. Ayun na, yehey! Bye-bye! <laughs> Nakakatuwa, no? Kanina, lungkot-lungkot niya. Ayan, salamat, salamat. Shout out sa atin lahat mga kababayan. Happy Independence Day po. Ayan, saktong-sakto araw ng kalayaan ngayon mga kababayan. Kaya, ayun, mag-iingat po tayo. Ganon din sa mga kababayan natin dito sa dagat. Yung mga mandaragat, mga mangingisda natin mga kababayan. Happy, happy uh, Independence Day po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless po. Tara, let's go! Okay na po.